Hello everyone! This is... <laughs> Magdadagdag ako ng dahon na ano, buko. Ay, napakainit. Ito naman eh, ano lang to? Tabing. Hello my beauties. Ayan. Ayan. Para kayo'y mapreskuhan ng konti. Yan. Mainit ang panahon ngayon eh. Ito yung Progency. Pag nilapag mo yan, timano, babagsak yan.
At magtutunaw.
Pero siyempre, hahaluin mo na yan. Dahil sa uhaw na yung mga alaga natin. Di ba? Uy, tumilapon.
Mhm.
Ngayon, bibigyan natin ng konti ang mga sisiw doon. Yan, sa kabila. Kasi ito, hindi naman nila nauubos maghapon ng isang buo. Hindi katulad ng mga
Uy!
kuya nila, ubos yan. Malalaki na kasi yun eh. Ah. Tignan natin dito. So, pasensya na kayo mga kaibigan at mainit ang panahon. Dahil today ay isang beses na kami magpapakain. Pera lang yung mga sisiw. Yung mga lumalaking mga tanda kasi maapektuhan ng kanilang paglaki kapag ginawa mo yun. Oh, inom na kayo. Yan ang aking mga kuya bulik. Ang mga magugwapo kong kuya bulik.
Nauuhaw sila. Sobrang init.
Madako naman tayo dito sa mga bunso. Bunsong bulik. Ito yung mga bunso. Ayan. Yan sila. Excuse me. Oh, kain na kayo.
Oh.
Yan na sila. Sibug. Yan ang mga bunsong bulik.
Mula kuya tapos bunso. Wala pa yung ano, in between.
Oh, yung sa gitna, nandun kasi sila, doon sila nakapwesto.
Nakalagak.
So, sila naman ang pupuntahan natin ngayon. Dito naman tayo ngayon sa pangalawang bulik. Pangalawang panganay na bulik. Minom na kayo.
May progeny din yan, siyempre. Tapos ang kanilang chibog. Ito. Stock developer na Thunderbird na may red cell.
Hindi, hindi nakita.
Lahat sila.
Masyado maliwanag.
Lahat ng mga kapag tumungtong na yan ng 1 month old, nilalagyan na ng red cell yan. Kasi nakakatulong yan sa pag-form ng kanilang body structure, bones and muscle. Ang sabi nung nagturo sa amin yan dun sa mga expo na napupunta namin, nakalahok ang Thunderbird. Oh, kain kayo. Ito pa. Tapos na kumain ng mga sisiw. Yan mga sisiw, kakain niya ng umaga at hapon. Kasi mga sisiw yan eh. So baka maudlot yung kanilang paglaki. Pero yung mga matatanda, ngayong araw na to ay isang beses lang kakain. So kung matatandaan nyo mga kaibigan, nasa isang linggo, meron kaming isang araw na isang beses lang kumakain yung mga alaga namin. So hindi fix yung araw na yon. Pero halos kapag wala namang mga event or mga importanteng gagawin, linggo ang usual na nagpapakain kami ng isang beses kasi kapag linggo, siyempre, medyo marami kami mga gagawin. Maglilinis kami ng bakuran, maglilinis din kami ng mga pinagkainan nila, yung mga inuman ng mga alaga. So isang beses lang namin sila papakainin. Pero ang araw, hindi talaga fix sa linggo. Minsan katulad ngayon, Wednesday. So ngayong Wednesday na to, kaya medyo late ang upload ng aming video dahil yung kapatid ko last day niya dito sa aming bahay at siya babalik na sa Canada kasama yung kanyang pamilya. Nagbakasyon sila dito sa amin. Kaya di ako nakagawa ng video prior sa araw na ito. So as napapanood nyo ngayon, Wednesday ngayon. Tama po, Wednesday yun. Baga actual day ito ng upload ng video. Isang beses na kami magpapakain ngayon. Katulad nito, Wednesday, dahil busy, ngayong last day niya sa aming bahay, umalis sila kanina. So, isang beses na lang kami magpapakain ngayon para maasikaso ko rin yung kapatid ko, si Utol, na siyempre sa last day niya, kaya medyo mas iimportantihin ko yan kasi matagal ko naman siyang di makikita. So, next years na naman siya babalik. 7 years bago siya bumalik. Well, Ganun pa rin ang pakain namin. Regular pa rin yung schedule ng mga vitamins nila. Hindi naman yan nagbabago. Yung araw lang ang nagbabago na isang beses na kain. So, yun ang style namin.
Basta sa isang linggo, may isang araw.
May isang linggo, may isang araw na hindi sila kumakain ng dalawang beses.
Yes.
May isang araw lang silang one meal sa isang linggo.
One meal. Yeah.
So, maganda yun, beneficial sa mga alaga. Unang-una na nalilinisan namin yung kanilang mga kainan, nape-prepare namin ng mabuti. At least once a week na di-disinfect yung mga kainan at inuman nila. At the same time, na-empty yung mga guts nila. Tapos, hindi sila nagsasawa sa pagkain kasi meron silang araw na nagugutom sila eh. So, every time na papakainin mo sila, eager silang kumain.
Eager lang. Yeah.
So well, tama ng daldal.
Tama ang daldal.
Let's begin.
Let's begin.
Ito yung vitamins for adults. Alam nyo na kung anong brand yan. Ayun. Pero yan po ay hindi paid sponsor. Sadya lang talaga namin ginagamit yan. Ito naman ay para sa mga breeder namin. Egg, 1,000. Para sa aming mga breeders. Para sila ay maging
Mangitlog ng 1,000.
<laughs> kumpleto. Napakainit! Ah, ayoko na. <laughs> Napakainit! Pero, yan ang gusto ko kahit mainit. Ako, okay sa akin yan. Kahit tumatagaktak ang pawis ko. Pinakagusto ko talaga ang tag-init. Kahit todo effort ako sa mga alaga painom ng electrolytes at cool water. Ito, cool water itong piniprepare namin na to. Para pag ininom nila eh, suwabing suwabe. So gusto ko ang tag-init mga kaibigan kasi ito yung panahon na naasikaso mo mabuti yung mga alaga mo. Mahirap pagkatag-ulan. Ang hirap mag-asikaso, lalo na mismo kapag umuulan mismo. Hindi mo alam kung paano mo tatimingan yung pagpapakain mo ng mga alaga. Tapos nandyan ang maraming sakit kapag ulan ng ulan. Nagpuputik yung mga lugar nila.
Madumi.
Madumi, lipat ka na lipat. Kasi yung siyempre yung kanilang ipot nasasama ron sa putik, nakakapagdulot ng mga bakterya. Di ko tulad kapag tuyot na ganyan, umipot sila, kagad natutuyot, hindi na kumakalat, hindi na kumakapit sa lupa yung mga germs.
Baga lesser kapag tag-araw. Effort nga lang sa mga bagay na para maging presko ang mga alaga. So ayan lang ang hindi ko gusto sa vitamin na yan. Yung meron siyang bula na ganyan. Mawawala naman, eventually, mawawala din naman yan. Pero gusto ko sana yung parang Progency. Yung pag hinalo mo ganun, kahit hindi mo pa haluin, bababa na yung
Magdi-dissolve na.
pinaka-init na panahon. <laughs> Yung pinaka-vitamins, dumidissolve kaagad. So let's go, pakainin na natin yung mga nag-aabang na mga gutom na alaga. Kain na sila. No, gutom na gutom. Tinali ko na si Charanko, pwede na siya itali. Si ay Romiliebo. Kay
Rumelyebo kanino? Ha?
Romiliebo. Kay Genos.
Kay Jenna.
Ayan, yan ang iniinom nila. Oh.
Pag matanda na rin yung vitamins nila.
Yan, yan. Yung buntot na lang niya ang inaantay na tumubo. Well, mga kaibigan, yan ay binigay ko na kay Aling Mimay din. Kasi magko-concentrate na ako sa mga bulik. Eto mga puti, ay balak niyang
Events.
events. Kasi to make way sa mga bagong mga sisiw. Sinisinok ako? Para ako nga. <laughs> Yan.
Lalaki ka pa siguro.
Binibents niya ni Aling Mimay yung mga puti niya kasi kailangan namin ng space para sa tulusan. Ako hindi ako nagbebenta, siya lang nagbebenta. Bibigay ko sa kanya, benta niya. Para meron daw siya pambili ng
Nokma sa June.
<laughs> bibili siya ng broodcock niya. Well, eto dito. Dalawang pair lang naman ang breeder ko eh.
Ito kasi no way na ibibigay ito sa akin.
Na?
No way kasi ito ibibigay sa akin.
Oo, hindi ibibigay yan.
Kasi,
Dalawang pair lang yung breeder ko, mga kaibigan.
yes.
Si Rudy, at saka si Magandang Dilag, si Warhag, at si Lady Blue.
Lady Blue.
Yan, dalawang pair lang ako. Saka next year pa yan. Silang dalawa ni Lady Blue. Sila naman yung mga bago kong ibibida sa inyo. Pero yung mga bulik, siyempre bida pa rin yan. Makikita nyo na sa background yung mga bulik. Next season siguro mga nakatulos dito, lahat bulik. Kasi ang dami niyan eh. 13. Saan ko kaya ilalagay yan lahat? Well, marami bumibili sa akin mga kaibigan. Pabili ng bulik. Magkano daw ba yung bulik? Pasensya na kayo mga kaibigan, di ko yan maibebenta yung aking mga bulik sapagkat sila yung mga bida sa video ko. Kapag sila ibinenta ko, siyempre mababawasan, lulungkot yung aking video. At saka siyempre susubukan ko yan sila para yan ang mga magiging pambato ko ngayong season na darating. So abangan nyo lang ang kanilang paglaki. Hanggang sa susunod na episode.
Yes. Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam!
Paalam!
Oh. Tignan nyo naman gaano karaming iniinom nito ni Bradley. Ganyan karaming vitamins ang nilalaklak niyan. <laughs> Ay.